Yon mga Panoli Friends, at pupunta kami doon sa dating bahay ni General Vera dito sa Vera's Road, Lopez, Quezon. So sakay ko si, si Kuya at uh, alam niya yung bahay ni General Vera. Pupuntahan natin, papasyalan natin, papakita natin sa inyo mga idol. Shout out sa inyo mga idol.
Wow.
Alright mga Panoli Friends, welcome to my YouTube channel, Panoli Official. So magandang araw po, magandang buhay sa atin lahat mga katricycle, mga katoda, mga kagulong. At siyempre doon sa lahat ng mga viewers natin na hindi magta-tricycle. So kayo'y mamamayan ng uh, bayan ng Lopez at kayo dating taga Lopez, Quezon. Big shout out sa inyo mga idol. Nasaan man kayong lugar sa mundo. Nandito man kayo sa bansang Pilipinas, mga taga Luzon, Visayas at mga taga Mindanao. Mga Panoli Friends, bayan ng Lopez, mabuhay ka.
Wow.
Nandito ako sa bayan ng Lopez. Ito yung uh, papasok na tayo ng Barangay Magsaysay, Lopez, Quezon. So papunta tayo mga Panoli Friends dun sa Vera's Road, dating bahay ni General Vera. So hindi ko na alam kung sino nakatira dito sa bahay na ito at uh, puntahan natin sapagkat tayo may pasahero na isang uh, senior citizen. So tinanong ko ay alam niya yung lugar kung saan yung uh, dating bahay ni General Vera na, ta na lehitimong taga Lopez, Quezon. So big shout out sa inyo mga idol. At uh, ipapasyal ko kayo. Let's go mga Panoli Friends. Tara, sama-sama tayo hanggang sa dulo ng vlog na ito. Big shout out mga idol. At siyempre huwag kalimutang mag-subscribe kay Panoli. Thank you mga idol, mga guys, mga lods. Maraming maraming salamat sa halos ay one point eight K subscriber ni Panoli. Maraming maraming salamat.
Wow.
Pambihirang buhay. Let's go mga idol. Woo! Shout out.
Baby, you know it's sink or swim. Oh, no. I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Kakanan tayo dito mga idol.
Oo.
Pataas na ito, ano?
Oo, yan. Sa ibabaw.
Yan, pataas na ito. Dito, tingnan natin dito yung dating bahay ni General Vera. Vera's Road. Kaya pala ito yung tinawag na Vera's Road, ano? Pinangalan kay General Vera. Ito, sa gilid na rin yung pader ng National Comprehensive. Ito yung pataas nga, paahon. Doon pa sa ibabaw. Ah, tingnan natin. Mga idol. Yan, pataas nga ito, paahon, no? <laughs> Baka yan, ano? Yung malaking mansion na yan. Ay, oo. Yan pala yun mga idol, yung dating bahay ni General Vera. Ito nga, oh. Ah, hanggang dito na nga yung kalsada.
Mm.
Tapos pagdating dyan sa una-unahan, doon sa baba, ay palusong na yung kalsada.
Wow.
Ah, ganun na. Tayo dito, oh. Para para may park-park dito, may kwan. Ikot tayo dito, pa, pabalik tayo, pabalik. Ayun, oh, yan nga, may kalsada pa baba, oh. Ito pala yung mansion, mga idol. Yan. Pababa na uli kami, pababa na. Ito pala yung uh, mansion, ano.
Mm.
Kaya ito ay pinangalan sa Vera's Road.
Mm.
Ano, yan pala na nga. Yan pala yun. Alright, mga idol, at tayo may naisakay na pasahero. Doon pababa dito sa baba, sa kabilang side ng Vera's Road. Yan. Ano, ito ay pader na ito ng eskwelahan ay, yung Lopez High.
Oo,
Yan. Ah, dito. Ah, kanan na uli kami dito. Pati uh, Vera's Road pa rin ito. Yun.
Ayun. Ito naman ay extension ng Veras Road. Extension, ano? Extension hanggang tagos nito hanggang bypass road. Pag uh, idiniretso mo ito, marami na ditong bahayan.
Parang dalawang right ko akin.
Ha?
Nagdala na mo amin.
Madalang lang doon sa may lugar ninyo ang bahayan. Pero dadami na rin yan kasi ay tagusan na nga eh.
Oh, di di mo na ano.
Diretsuhan na ano sa bypass. Ang pangalan mo kaya?
Nicolas. Nicolas.
Nicolas Paglinawan.
Oo.
Shout out kay Kuya Nicolas Paglinawan, yung sakay natin.
Wow.
Ito ko na kuya.
Ah, eighty-four.
Oh, ito mo, eighty-four years old na siya mga idol. Yun, oh, dito siya nakatira ngayon sa extension ng Veras Road.
Nakikita ko.
Ha?
Nakikita ko. Kaya ko kay
<laughs> Oo. Yan. Ay, sakay natin, nagpati dito sa Veras Road. Kaya tayo nakapasyal dito mga idol. Big shout out sa nag-comment sa atin na yun, yung bahay ni General Vera. Konkreto pala yun, kung ano kumaga, bato. <laughs> Pambirang buhay. Shout out dito sa mga kababayan namin na matagal na hindi nakakauwi dito sa Lopez Quezon. O ito, oh. Yan, oh. Ito, marami na itong bahayan. Tagusan na rito. Hanggang sa may sa'yo.
Ha?
Doon pa.
Wala pa.
Unahan pa, no?
Wala
Yan, oh. Tamo ito yung kalsada na ito. Kumbaga ito yung na-develop na ito.
Marami ko rin.
Tagusan ito hanggang doon sa bypass road. Diversion. Tamo, ang dami na itong bahayan, no? Pambirang buhay. Di-develop na ito. Marami na nagtatayo ng mga bahay dito. Mga mansion. O yan, malapit na tayo sa bypass road. Dito bahay niyo dyan, kuya. Dito, no? Ariano? Ay, oh.
Ah, sa may kuha na na, no?
Ice cream mo.
Ice cream ano. Yan. Yan, salamat kay Kuya at uh, si Kuya ay naisakay natin.
Ice cream man na ako nanonood.
Anong kuwan sa'yo? Palayaw?
Si Nico.
Nico ano? Yan, Nicolas Paglinawan. Salamat Kuya Nicolas.
Salamat.
Uh, tamo, eighty-four years old na siya oh. Dito sila nakatira oh. Ang dami ng bahayan dito. Sa may ice creaman. Yan, salamat kay Kuya Nicolas. Yan, ito yung extension ng uh, Veras Road. So, ari tagos na ito ng bypass road. So, diversion, tamo. Diyan na tayo dadaan. Tama-tama, diyan ako dadaan mga idol para ikot tayo dun sa papuntang uh, ito yung Barangay Danlagan na ito ay. Sakop ito ng Barangay Danlagan. Tapos balik tayo dun papunta ng Barangay Bukbok. Papuntang Calyanda Street. Tapos tagos tayo ng papunta tayong palengke. Ano mga idol. Dito pa rin ito ha sa bayan ng Lopez mga idol. Big shout out sa lahat ng mga kababayan namin na nasa ibang lugar. Baka kayo bihira na makapunta dito sa Lopez Quezon. Ano? Panibagong uh, adventure mga idol. Ay, balik pala tayo ng, wag na tayong pumunta ng bypass road. Balik na lang ulit tayo dito sa Veras Road para makita ninyo yung lugar. Kasi ay ang content natin ngayon ay, ang itatitle ko dito ay yung dating bahay ni General Vera sa Lopez Quezon. So, pabalik ako mga idol, pabalik.
Yun ang diversion na.
Oo. Pabalik na ako dito kuya. Dito na ako babalik.
Ha?
Dito na lang.
Diversion na ikako.
Kaya nga, diversion na no.
Oo.
Yung diversion na nga yan. Salamat kuya.
Dito na.
Ay, oo.
Ang bahay ko.
Ay, oo.
Salamat.
Sige, salamat po, salamat po Kuya Nicolas. Ah, tara po ate. Tara. Yun, may sasakay pa mga idol. Yan. Sasakay. Nakapasahir pa tayo, yun oh. Si, ay, si ate rin oh. Yan, senior citizen din ito, sakay, sakay sa atin.
Wow.
Yan. Yung mga nasakay kasi dito na ang tricycle. Saan ang punta, madam? Saan? Palengke.
Sa Apuada, sa Apuada.
Ah, sige, sa Puada po. Sige, sa sakay po. Sakay po, ma'am, sakay. Yun, papunta tayo ng Apuada. At sakay ko si madam.
Apuada.
Yan.
Ha?
Bihira po ang dumadaan tricycle dito.
Ay, bada, ano man?
Meron din.
Ay, doon sa di diversion kaya ako nahihirapan maghintay doon.
Ah, pwede.
Kaya ako din eh, naghihintay.
Ah, uh, may kita ko napadaan dito.
Oo, saan ka galing yan?
Dito na, gatid ako kanya kay Kuya Nicolas.
Ha?
Pangalan mo ate? Ano pangalan mo?
Asul.
Asun. Ay, Asun.
Ay, yan ay, yan ay sa akin, ha?
Anong apelyido? Anong apelyido?
Kanimo kanya prangka.
Ah, mga kanya prang, kanimo, kanya prangka. Yan, shout out sa mga kanimo, kanya prangka.
Yan ay sa akin nakabili sila ng lote.
Ah, dito sa inyo.
Oh. Kaya ako nagpadaan doon kay Juni.
Itong kalsada na ito ay Veras Road.
Yan ang road ito.
Extension.
Oo.
Yan.
Saka yung ito ay Barangay Road.
Barangay Road na ano. Pero sako pa rin, sako pa ng Danlagan ano.
Danlagan. Oo.
Yan, sako pa rin ng Danlagan.
Yun, ano yan?
<laughs> Gugulayin ano, ginawa niyan.
Damo.
Pag may sardinas ayan oh.
Ano?
Ayan oh. Oh. Pag ito'y nadidevelop pa lang ate ano.
Ah?
Nadidevelop pa lang ano.
Alin?
Itong lugar nadidevelop.
Oo. Ay, ano yan?
Pabalik na tayo ng Danlagan sa ito ito Veras Road pa rin ito, Veras Road.
Oo, ganda. Ayan sila, ayan na nakabili sa akin.
Ito pala ay pinangalan ay sa General Vera. Ano, itong kalsada na ito.
Oo, oo.
Ano?
Yan, yan lang.
Yung bahay ni General Vera doon.
Oo. Wala na, tumba.
Oh, yung yung pataas. Yung pataas ang General Vera, no. Yan.
Yan ang
Ano yun ate, sarili ninyo lupa doon?
Ha?
Sarili ninyo lupa yun?
Sa mister ko,
Sa Mister Mano.
ay yung mister ko ay patay na.
Oo. Uh, kumbaga mana-mana na lang ano ng mga.
Ay, ano yan, kanya-kanya na yung mga anak ko, apat ang anak ko.
Oh, maganda naman doon. Saka-saka maganda na rin kasi yung kalsada ay na wala natagos na ano.
Gawa ng yan na loob yan, ano dyan. Ayos na rin na kasi kanya-kanya na silang babae.
Ay, kare ma'am. Tara, papalengke ka rin. Sige po, sakay po.
Oh.
Yan, dito na kayo.
Sa'yo na isa ko, ikaw.
Ha?
Pwede ka rito, ma'am, kung gusto mo.
Eh, di ka, at baka bukas sa sa Apuada.
Uh, bababa siya puwada.
Ako'y bababa sa Apuada.
Sige, tayo diretsong palengke tayo.
Ako'y
Alright, mga idol, na ito na kami.
bibili ako ng what?
Napasahirap ako ng dalawa. <laughs> Papuntang palengke, mga Panoli friends. Big shout out sa inyo, mga idol. Shout out sa mga viewers natin. Baka tayo may mga viewers na taga rito. Shout out lang sa inyo, mga idol. Pasada ng tricycle kung panood.
Ay, magluluto na ako
Yan, ito na yun, oh. Dito na yung may kalsada papunta sa taas. Doon tayo galing kanina kay doon sa bahay ni General Vera. Diyan nga pala yun.
So, dalawang senior na ang ating napagtanungan, kaya wala, kumbaga matik na. Legit na. Yan talaga yung uh, bahay ni General Vera. Uh, dito, dito ang kalsada, pa, pa, pakaliwa. Yan. Tayo palabas na tayo. Palabas na tayo mga idol. Alright. So, yun mga Panoli friends. Palabas na tayo ng highway. Kaya pagmasdan nyo na lang yung dadaanan natin ha mga idol. Salamat sa inyong pagtutok at pagsubaybay. Yan, kakaliwa na tayo dito. Highway. Kaya yan yung building ng Magsaysay. Wala na siyang pintuan dito. Nandun na sa kabila ang pintuan ng Magsaysay, Magsaysay District. Dito yung Apuada, madam. Oh, ito yung Apuada Store. Salamat ate, salamat. Okay. Yun eh. Yun eh. Araw ngayon ng Martes, mga idol. Yan, may mga event na ako nakita. May kanina may motorcade, hindi ko lang nabidyohan. Shout out doon sa nag-motorcade kanina. Yun. Shout out, Bayan ng Lopez.
Wow.
Buhay na. Hello sa mga kababayan namin na nasa ibang lugar, nasa ibang bansa. Big shout out sa inyo. Mga kapanuli friends dyan. Yan, ito na yung sa may Jollibee, oh. Sa may gasolinahan, dating Petron, ngayon ay speed na. Perfect ang panahon, makulimlim, mga idol. Hindi makasikat ang araw. Shout out! Salamat, mga katoda. Pambira.
Sisipag ng mga katoda natin, grabe. Pambihirang buhay. Alright. Shout out mga idol.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe to Panoli Official!